Ang tinatanong ko lang dito, ang negative kasi nakikita ko rito, not the 3-year ban, yung nangyayari kasi sa ano, sa team. Assuming ito, kaya siguro naggumawa sila ng polisiya eh. Tinrade mo si player. Merong 3-year contract. No ika second year, tinrade mo. O ika third year, nailaro na yung 2 years, na-trade mo ngayon sa akin. Sa akin magtatapos ng kontrata.
Okay.
Nagagamitin ko na isang taon. Tapos may plano ko. Ito pang offer ko. Nung nag-expire, <laughs> iniiwan ka, sayang yung na-trade.
Well,
<laughs> Sayang yung natin sa kinuha ko. Nangyari yan.
Oo.
Ah, kanino? Abueva Navarro.
Oh, yes, oo.
Di ba? Na-trade mo si Abueva. <laughs> Pumunta sa Navarro, all of a sudden, naman, no? Siguro, kaya sila naglagay ng ganito, protection na rin sa mga team at players.
Semis yun. Yung
Pero siyempre, pare, hindi mo maiiwasan yung ganyan mga oportunidad eh. Tsaka, hindi naman lahat kasi na bibigyan ng offer abroad eh.